Kita na sa mga nasurugugan sa Mandawi City ang ilang balay kabalhinan na sa GMA Regional TV kaganina ang mga nasurugugan sa barangay Tipolo. Lima katuig ang nakalabay. Nga may susi sa sitwasyon diha, sa Pasilong sa Mandawi. Kini ang transitory o temporary housing site kamay kabalhinan sa mga munupyo nga dugay na nagistar sa CICC grounds. Pabalhino na sila sa lugar aron mahawalan ang CICC alang sa Tukurong Government Center. Ang pasilong site gimuntar alang sa temporaryong kapuyan una sa residente samtang wa pasilak makabalhin sa permanenteng housing site sama sa tukuron pang dugang condominium buildings sa pasilong padain sab ang pagmuntar sa linyas kuryente alang sa pagpanginhanglan sa residente doon sa kunoy koneksyon sa tubig nga kakuhaan sa mga tagbalay. Maui among gipangita. Ang nga na gyud ni kanang kasiguro nga dili na bigit bah. ba. Pero ang ilang istorya sa hudo nga tan-a ko no ang kanang building tree nga wa pa matukod, mao ko no nay kasiguroan. Nag-request sila nga kanang before sila ibalhin, nindot unta ma check nila kay nani man ni. Nana sila mga butang gikan didto, ilang ma-estimate o sila mga pangdad lang nila. Nya example na sila mga kahoy baron didto. Unsa pay magamit nila? Ilang diri, a aku shock sukdo ni diri daan.